Tao po! Tao po!
Bakit?
Social nyo ah! Naka-aircon pa kayo, naubos nyo yung gas ng kotse ko ah!
Siyempre, ang init sa labas eh.
Ang ginagawa nyo dyan ha? Ang ginagawa mo, lumalamon ka na naman! Di ba kakain mo lang kanina, kumakain ka na naman! Weh! Anong ginagawa nyo dyan?
Sinabi ko sa'yo.
Nanonood kami sa TikTok, nagkukwentuhan kami.
May challenge ako sa inyo. Kapag nagawa nyo to, kung sino manalo sa inyo, bibigyan ko kayo ng 500, ano, game kayo?
Uy, 500!
Ano, game na kayo?
Sige! Ah!
Game kayo, Shane, saka Saysay, game kayo? O tara dito, labas kayo, labas kayo. Dito. Hello guys, so for today's video, kasama ko pa rin ang buong tropa.
Hi!
At ngayon, gagawa kami ng laro na hindi ko rin alam kung bakit ko naisipan. Para siyang trip to Jerusalem pero mas matindi at mas extreme. Ano, ready na ba kayo?
Ready na!
So, kailangan ninyong umikot ng 10 beses habang naka-blindfold. Pagkatapos ninyong umikot, kailangan ninyong hanapin yung dalawang upuan na yan, no? Ngayon, kailangan naka-blindfold kayo, ha?
Bakit dalawa lang?
Ha?
Bakit dalawa lang, tatlo kami?
Eh, syempre, may isang matatanggal sa inyo.
Ah, okay.
Ang isang hindi makaupo, alis na siya. Ano, ready na kayo?
Ready na!
O sige, mag-blindfold na kayo, blindfold. Dapat walang nakikita, ha?
Ayusin nyo, ayusin nyo.
Magbilog kayo, ayusin yung bilog nyo.
Ganyan.
1, 2, 3, ikot!
2, 3, go! 1,
1,
2,
2,
Tuloy-tuloy lang.
3,
3, yuko!
Yuko lang, yuko.
4,
4, 5,
Tuloy-tuloy lang.
6,
6,
7,
7, ikot!
7 na.
8,
8,
8 na. Hawak lang. Walang bibitaw.
ikot!
Walang bibitaw.
Ikot! Ikot!
Ikot.
9! Last, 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 sige!
last, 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 last lang.
10! Oh, yan, hanapin nyo na, hanapin nyo na.
Game, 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 game.
Hanapin nyo yung upuan.
Hop.
<laughs> Ang ginagawa mo dyan? Nakakita kaya, nakakita yata eh.
Nasa na ako!
<laughs> Oh, hoy, malaglag ka na dyan. Malaglag ka na dyan.
Sa'yo!
Malapit na!
<laughs>
Ay, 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 ay.
Sino ako? Sino malapit?
<laughs> Malapit tayo mahulog. <laughs>
Ah, wag yan, wag yan, wag yan!
Saan tayo?
Saan ba?
Ako to.
Turo mo! Sabihin niyo kasi ako malapit kami.
Nasaan ako?
Nasaan ka?
Nasaan ako?
Nasa dulo ka na ng mundo.
Ah, ba't ang liwanag?
<laughs> Anong liwanag?
Ang puti.
Ay! May nakaupo na! May nakaupo na na isa!
May nakaupo na! Isa na lang.
Tumitilip pa ata eh!
Hindi ako.
Sumisilip pa ata eh!
Hindi ako!
Wala na! So guys, nakaupo na si Pat tsaka si Shane.
Shane.
Kaya ibig sabihin nun, out na si Sai Sai. So guys, meron lang tayong dalawang players. Ayan, si Shane at si Pat. Sino man laro sa inyong dalawa?
Ako!
Ako!
Wala ako!
Uwi! Uwi ka na, uwi!
Ngayon, isang upuan na lang kailangan nilang hanapin, which is this one. Kaya galingan ninyo yung dalawa. Oh, ready na ba kayo? Ready na?
Ito na.
Ready na!
Game.
Wala ka nakikita?
Wala!
Game.
Si Shane.
Wala!
Oh, game. Ready na? Ikot na. 1, 2, 3, go!
1.
1,
1. 2.
2,
3.
3,
4.
4,
5.
4 na, 4 na.
6. 7.
5,
10! Ge, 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 tuloy!
sige, 6,
Tuloy, tuloy! Tuloy mo, tuloy mo! Oh, adi, hindi, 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 dyan.
7, 8, last 2, 9,
Yeah, kaya mo yan, kaya mo yan!
Kaya mo yan, guys!
last na lang, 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 last. Uy! Si Shane, naghahanap na ikaw, naghahanap ka dyan.
Kaya mo, guys!
Ah! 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 Nangyari sa'yo! Oh! Tayo, tayo, last one na lang, last ikot, last ikot, last ikot.
Hindi dyan, dyan!
Last ikot, last ikot, last ikot.
Hindi dyan, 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 dyan!
<laughs> 10! Isang ikot na lang, oh, yan. Oh, oh, lahat na, hanap na, hanap na, hanap.
Hindi dyan, hindi dyan! Hindi dyan!
Hanap na, hanap na.
Hindi dyan, hindi dyan!
<laughs> Stop, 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 stop. Wag dyan, wag dyan, wag dyan.
Hindi dyan! Hindi dyan! Shane! Shane!
Ay, wala dyan.
Wala dito? Wala.
Uy, bakit may dahon?
Oh, Pops! Shane, Shane! Hindi na Shane! Shane, hindi Shane!
<laughs>
Hindi dyan! Hindi dyan, hindi dyan, hindi dyan, hindi dyan!
Wag.
Hindi dyan! Hindi dyan! Hindi dyan! Oh, Pops! Hindi dyan! Liko, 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 liko! Liko!
Oh, lagpas ka na dyan. Huwag ka na dyan, huwag ka na dyan.
Hindi, hindi, hindi dyan, hindi dyan.
<laughs>
Hindi dyan. Dito.
Puro dahon lang.
Dito. Sige.
Puro daw lahat.
Ayun na, malapit na, malapit na!
Malapit na, malapit na, malapit na, malapit na!
Malapit na! Malapit na si Pat! Malapit na si Pat! Nasa si Pat! Lumalagpas ka na, Pat!
Wala dyan.
Lumalagpas ka na!
Jane!
Lumalagpas ka na!
Di dyan, di dyan, di dyan!
Sino yung malapit? Shane?
Ay, wala dyan.
Wala pa.
Si Shane yung malapit?
Basta!
Di dyan!
Malapit na eh, si Ate Shane,
Saan ba?
Oh, Shane, Shane, Shane! Di dyan!
Shane, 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 Shane!
Uy, ako to.
Bantay mo si Shane, bantay mo si Shane pag lumalagpas siya.
Wala dyan, wala dyan.
Di yan, di yan.
Wala, wala, wala.
Di dyan.
Ah! Ah!
Ano Shane?
Nano.
Ah! At ang panalo ay si...
Tita Pat!
Oh.
Money!
Anong gagawin mo sa nakuha mong premyo?
Pang McDo.
Libre mo naman kami.
Sige, tara.
Oh, tara na, tara na! McDo na tayo!